Ayan guys, nakarating na rin ako kanila. Sister Marlene. Ayan!
Dinalo namin si Kambal. Ang pala wala si Kambal sa video.
Wow, ang ganda ng bahay ni Kambal, oh.
Ay, absent talaga ako kasi nandito kayo eh. Hello, Tess.
Hello.
Saan po kayo galing?
Pastor Dong Henry, shout out sa'yo.
Ay, nakabisita sila sa kubo namin, no?
Ayan, ngayon lang po, no? Ngayon lang.
Oh, ngayon lang.
Ngayon lang.
May hahalikan dito pag first time mapunta.
Ay, sino? Sino yon?
Hello, Larry.
Sino? Sino nga halik?
Halik sa talampakan. <laughs> Joke lang.
Ah!
Joke.
<laughs> Parang si Jesus Christ, no? Ayan guys, oh, si Pastor Dong Henry. Ang sipag.
Brother.
Kamo na yung kubo ni Kambal. Para
Ayan, oh.
Oh.
Ayan guys daw, oh, ang kubo ni Kambal, oh.
Saan?
Oh.
saka itong manuka ni Kambal.
Hello! Wala ang tao. Kubo daw guys ni Kambal. Ng Australiano. Ito ang tatay ng Australiano, oh guys. Dumating dito. <laughs> Naligaw guys.
Naligaw.
Ang ganda ng ano, oh, kubo ni Kambal, oh. Kubo.
Kumusta naman po ang pag-stay dito? Parang ano na kayo ah.
Nalulungkot na yan eh. Uwi na daw sila.
Kala ko ano, nag-enjoy na ang pag dito.
Kakain na kami guys, oh. Ito guys, yung mga manok ni Kambal, oh. Ayan, oh. Hello, kokorok! Ay, gutom na nga sila guys, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Dami. Simula doon. Saan kayo nakatira? Pagka ano?
Doon sa bahay, sa kabila. Doon sa may church.
Saan?
Highway.
Ah. Hindi ko alam yun, ah.
O, dito mga katribo ninyo, nagtatagpo-tagpo kamo.
Mo na yung apas. Yung printing apas.
Sanay ka na sa pagkain ano, mga Pilipino.
Yeah.
<laughs> Kanin, rice.
Ayan guys, kakain kami.
Filipino food is
Dahil tanghaling tapat na.
<laughs> so you mix cigarette.
Oh, gagawa siya ng duyan, oh. <laughs>
Doon yan, para ano.
May papangahingahan si Ate Edna.
Hindi namin alam, sis, na pupunta kami dito. Meron ako doon binhi ng ano, ng makupa na, ano, na bell pepper, galing Baguio.
Ma, magkita pa din tayo.
Kaya nga. Kita pa naman. Kakain na kami, guys, kasi tanghali na. It's 12:30 na, guys. Yan.
Kain tayo, sis.
Tapos katapos lang kami.
Maraming kanin, maraming ulam.
Ay, katapos na sila. Sige guys, kain muna kami.
Meron ako doon ano.
Sabi ni Bali daw siya ma-vlog, pero na vlog. Mga baby. Kamukha mo si daddy mo.
Oo nga eh. Pero hindi ako nag-busy.
Ibig sabihin, ano, 20 years after, ganyan ang itsura mo.
Si nanay ata, gwapa ata na no. Gwapa na, mong mama. Gwapa kayo ng bata pa no.
Ah, oo. Bisan karon, gwapo ra gyapon.
Gwapa. Oh, ito na ako, mapangos ang ilong pa mamo.
Ano daw?
Biyernes daw ngayon.
Ay, Biyernes to. Puro yung buyag, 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 buyag. Oh, wala nang buyag, ay.
Ayan guys, ang daming saging ni Pastor Dong Henry, oh.
Dili ba balot lag buyag?
Buyag na, mutano taas mo yun.
Ayan.
Puro buyag, buyag. Puro daw, puro buyag, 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 buyag.
Mabuti at nakadagdag din ng ano, nakadagdag din pag-video yung mga, yung ano nyo ng kulungan. Ano? Ayaw mo ng ano?
Kain po.
Sinabawan. Paksiw na may
Ayan guys, bye-bye guys. Kain muna tayo. Love you all guys. God bless us all. Oh. Dito na guys kami sa bundok. Ayan ang bridge.
World. Dito na kami, guys.
Ay, magka-stretching. Stretching.
Oh, akyat, oh, akyat. Ito guys, so paakyat guys. Yan. Nakapunta na kami dito, nakabalik na kami, pero ano, bumalik kami uli. This is the <laughs> Doon kami guys galing, oh. Oh.
Ay, nakatukaw.
Tago! Huwag ka magtago. Yan, oh, yes. Ayos na, nagpapito na si Norma. Norma Ski. Ang babaeng nagmahal, umibig.
Yan guys, doon kami galing oh.
Hoy!
Yan. Pababa dito. Ganyan.
Halika rito! Meron kang boyfriend!
Sarap.